Hinimok naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga kabataan na tularan at gawing inspirasyon ang buhay ng bayaning si Apolinario Mabini. Tiniyak naman ng Pangulo na pinaigting pa ang pag-agapay sa ating mga kababayang may persons with disability. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa paggunita ng ika-isandaan at anim na pung anibersaryo ng kapanganakan ng utak ng himagsikan na si Apolinario Mabini. Pinangunahan ng Pangulo ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Mabini sa Tanauan City sa Batangas, kasabay ang pagbibigay diin sa naging ambag nito sa tinatamasang kalayaan ng Pilipinas. Ipinunto ng Pangulo na sa kabila ng kapansanan, hindi ito naging hadlang para kay Mabini na ipaglaban ang bansa. Patunay anya rito ang ilang akda ni Mabini na nagsilbing gabay ng mga makabayan at rebolusyonaryong Pilipino.
Ang kalagayan niya ang siyang nagbigay lakas sa kanya na gamitin ang talas ng kanyang isip bilang sandata laban sa kawalang katarungan, pang-aabuso at pang-aapi sa mga kapwa Pilipino.
Dahil dito, iginiit ng Pangulo na ilang daang taon man ang lumipas, marapat lamang na patuloy na sariwain at kilalanin ang kabayanihan ni Mabini. Patunay dito ang pagpangalan sa ilang kalye at estruktura kay Mabini. Kabilang na ang pinakamalaking bulwagan sa Malacañang, ang Mabini Hall. Hinimok naman ng punong ehekutibo ang mga kabataang Pilipino na gawing inspirasyon si Mabini para magpunyagi sa buhay.
Naway higit sa maunawaan ng mga nakakabatang henerasyon ang kanyang mga pilosopiyang pampulitika at panlipunan upang sila ay mahikayat na mag-ambag sa pagsulong ng ating bansa.
Tiniyak din ni Pangulong Marcos Junior na patuloy ang hakbang ng administrasyon para umagapay sa mga P W D na maihahalin tulad kay Mabini na tinamaan ng sakit na polio, dahilan para maparalisa ang kanyang binti.
Mula nang pumasok ang administrasyong ito, nagsimula na ang mga programang pangkabuhayan ng naka-, na nakalaan para sa ating mga P W D. Sa susunod na taon, ilulunsad naman ng PhilHealth ang benepisyo nito para sa mga batang may kapansanan. Halos dinoble na rin ang diskwento na ibinibigay sa mga P W D.
Nag-ikot naman ang Pangulo sa museo ni Mabini kung saan tampok ang kanyang buhay, maging ang kanyang mga personal na memorabilia. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.